Marunong na talaga.
Maghihiwa po tayo ng ampalaya. Ang aming ulam for tonight. Make me sweat. Ang ingay.
Aroy!
Make me higher.
Naman.
Kaya guys, anong ginagawa nyo kapag mahinaan mo nga?
Ah, mahina. Ayun na, wala na yung boses.
Ano pong ginagawa nyo sa ampalaya para hindi maging mapait? Simple lang. Alam nyo anong gagawin?
Wala, mahina na to ah.
Lagyan nyo siya ng asin. Lagyan nyo siya ng asin. Tapos, kapag hinugasan nyo na siya, huwag nyong pipigaan. I-drain nyo lang siya hanggang sa man manuyo at mawalan yung tubig niya doon.
Mabagal na lang.
Tapos, huwag nyo siyang pipigain. Tapos, kapag wala ng sabaw, alam nyo nang wala ng sabaw,
Nagtitinda ka? Pagkain? Ayun,
igisa nyo na siya sa bawang sibuyas. At iwasan nyo siya ng haluin ng haluin ng haluin. Kasi yun yung nakaka, ano, basta wag nyo siyang haluin ng haluin. Hintayin nyo lang siya na ano, mag-iba yung kulay. Alam nyo to guys, yung ampalaya, favorite to ng baby namin. Aw! Sorry. Mahilig siya sa gulay. Sinasanay namin siya sa ano, sa mga gulay-gulay kasi paano pag wala kaming budget? Lalo na pag ano, pag araw de peligro, halimbawa mga Huwebes, Biyernes yan. Nag-uulam kami ng, pinapaulam namin siya ng mga sardinas na may itlog, tapos alokbati, tapos bibili lang kami ng isang pirasong tilapia, iprito lang namin. O kaya yung, alam niyo yun, yung parang ano siya, yung nilalagyan lang namin siya ng talbos ng kamote. O, diba? Naghihiwa habang nagkukwento. Namiss ko mag-vlog guys, pero thankful naman ako kasi kahit papaano, may mga nagpe-play pa rin ng aking mga videos. Chinecheck ko pa rin siya, chinecheck ko pa rin yung ang ano ko, monetization ko, kung may ads pa ba ako. May ads pa naman ako. Binibigyan pa rin ako ni Lolo Y T ng ads. Sabi niya siguro tong Rona The Explorer na to, hindi na nag-a-upload ah. Gumagalaw rin naman yung dollars. Dollars. Dollar ko.
Ano to, ma?
Alam ko yun, mga nanonood na yung mga legit subscriber ko yun eh.
Mga dumi to?
Yes, anak. Hindi na siya nakakain.
Oh, may dumi pala yung
Anong ginawa niyo maghapon dito?
Um, ano, wala.
Nanonood.
Nanood.
Di ba sabi ko, ate, turuan mo siya magbasa?
Ayoko po. Hindi ko magawa.
O kaya mag-ano ka, ah, meron siya diyang ano, yung story, ano, storybook. Basahan mo siya ng ang kwento, tapos tanungin mo sa kanya kung ano yung, oo, yung may mga tanong-tanong doon na pwedeng mag, magkaroon ng sagot doon sa story.
Ay, yung sa dulo po.
Alam ko na yun eh.
Halimbawa, sino yung pumunta sa ganito? Ano yung ganyan? Pangalan.
Tao. May dumi pala yung sa ampalaya.
Kasi anak, kapag nag-grade two ka na, saan ba gusto mo mag-aral? Panghulo o Tinajeros ka pa rin?
Basta andito lagi si ate.
Ate, sagutin mo yung tanong ni Carl.
Hmm?
Basta pag andito siya palagi, dito na lang mag-aaral. Ano to?
Na ano ko pa si mama niya.
Si ate mo yung makakasagot dyan.
Sana pumayag.
Hindi yan papayag yung mama niya, alam mo kung bakit.
Bakit?
Wala nang pera mama niya.
Eh, huwag mo na yung pano.
Hmm.
Maasa lang yung mama niya.
<laughs> Oh.
Nung, ling nung linggo, di pumunta.
Paasa ba yung mama niya?
Yes. Ito yung malalambot sa ampalaya.
Opo. Pwede anak patulong si mama? Palagay yan sa basurahan. Please. Thank you.
Tsaka ito.
Opo, anak.
Tsaka ito, may ampalaya pa.
No, baby. Okay na yan. Hindi ba't ikaw ang siyang nagmulat sa aking mga mata? Hindi ba't ikaw ang nagbigay sa akin ng saya? Hindi ba't ikaw ngayon bawat pag-ibig mo at pagsinta? Hindi ba't ikaw, di ba't wala nang ang iba?
Huwag ka kumatabang nag-aano, kutsilyo.
Bakit?
Malas daw yun.
Sabi? Sabi? Say hi to my vlog, baby.
Sarili ko. Hi, Blake.
Hi, vlog. Birthday niya na po bukas. Happy birthday, baby love. So, yan lang guys, ang aming vlog for today. Say bye.
Bye-bye.
Love you.
Love you.
Bye guys. Thank you for watching.